Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, kalunos-lunos ang sinapit ng apat na magkakaanak sa Zambales matapos pagtatagain ng isang ama ang kanyang misis at kanilang tatlong anak. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Nakakulong na ngayon sa Iba P N P Station ang isang ama matapos maaresto ng mga otoridad nang isagawa nito ang pananaga sa kanyang mismong pamilya sa Purok dos, Barangay Lipa, Dinginin, Iba, Zambales. Ang sospek na ama ay kinilala na si Brit Mercado, trenta anyos, construction worker, residente ng nasabing barangay. Ang mga biktima nito ay sina Mary Jane Mercado, twenty-seven anyos, peace vendor, na asawa ng sospek at mga anak nito na nag-iedad sa sampu, walo at apat. Sa inisyal na investigasyon ng Iba Police, bandang alauna ng madaling araw nang maganap ang insidente ng pananaga sa mga biktima ng buwan pa ito ng July twenty-six, twenty twenty-four. Bago naganap ang insidente, humingi pa umano ng tawad ang sospek sa asawa nito dahil nahihiya ito matapos ipakulong dahil ginawa nitong pagwawala sa kanilang lugar at nakalaya ito ng piyansa ng kanyang mismong asawa. Matapos tagain umano ang asawa, isinugod, isinunod naman nito ang natutulog na tatlong anak kung saan hindi na umabot ng buhay sa ospital ang edad sampung taon na panganay at sumunod na rin ang bunsong edad na apat na taon. Sa initial report, mula umano nang makulong ang sospek na praning na ito at may bumubulong na patay nito ang kanyang pamilya. Nakaburol na ngayon ang mga biktima sa kanilang lugar at nakatakdang ilibing ang mga biktima sa araw ng linggo. Nabalot naman ang pakikiramay at dalamhati ang nangyari sa mga biktima. Para sa M B C T V Network News, ito si R S thirty-seven Danny Kumilang. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Cordillera, tagumpay ang Zamboanga Anti-Illegal Drug Operations ng Cordillera P N P na nagresulta sa pagkakasamsam ng ilegal na droga na nagkakahalaga ng higit walumpu punto anim na milyong piso at pagkakatimbog ng dalawampu't anim na drug personalities. Batay sa report ng Regional Operations Division ng Cordillera P N P, sa pitumpu't walong uh, inilunsad na operasyon, labing-anim ay buy-bust operation, limang implementasyon ng search warrants, tatlong checkpoints, dalawang service of, uh, warrant of arrest at isang police response. Nagresulta ito sa pagkakaaresto sa dalawampu't anim na drug personalities, labing lima ay, uh, street level individual at labing isang high value individual. Nakumpiska rin ang apat na pito punto dalawampu't tatlong gramo ng shabu, tatlong daan anim na apat na libo walong apatnapu't limang piraso ng fully grown marijuana plants, dalawang libo walong daan limampung uh, marijuana seedlings, apatnapung libo limandaan limampung gramo ng tuyong dahon at dalawampung gramo ng tangkay na marijuana na may kabuang halaga na eighty million six hundred four thousand two hundred sixteen pesos. Ang naturang accomplishments ng Police Regional Office Cordillera ay bahagi na iba yung kampanya para tuloy mapuksa ang illegal na drug activities sa rehiyon. Para sa M B C T V Network News, ito si Romy Gonzalez, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nasa custodial facility ng Dagupan City Police Station ang suspect na kinilalang si Joel Cordero, fifty-three anyos, may asawa, construction workers at residente ng Barangay Bacayao Sur, Dagupan City matapos itong maaresto alas dos kuwarenta y singko ng hapon sa Barangay Poblacion Oeste sa lungsod. Sa ulat ni Chief of Police Lieutenant Colonel Brandon Palisok, ang pagkadakip sa suspect ay sa bisa ng warrant of arrest na pinalabas ng R T C Branch fifteen Dagupan City sa kasong act of lasciviousness in relation to Republic Act seven sixteen under Criminal Case Number two zero two four dash zero five seven six at Criminal Case Number two zero two four dash zero five seven seven na may petsang July eighteen, twenty twenty-four kung saan ay pinagkalooban ng uh, piyansa na one hundred eighty thousand pesos kada isang kaso. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo, R S thirty-eight, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kinumpirma ng Land Transportation Office na pansamantalang sinuspende ng L T O eleven ang pagbabawal sa operasyon ng tricycle para ma-accommodate ang pagdagsa ng mga estudyanteng bumabalik sa paaralan. Paliwanag ni Yuri Lim, pinuno ng L T O eleven Law Enforcement Section, alam nilang hindi lahat ng public utility vehicles o P U Vs ay kayang i-accommodate ang pangailangan ng mga estudyante lalo na sa mahirap na lugar. Dagdag pa rito, ang tricycle ay isa sa mga pinakamabisang paraan ng transportasyon para sa karamihan ng mga tao. Nilinaw din ni Yuri Lim na kailangan muling pag-usapan ang hakbang na ito dahil sa pansamantalang pagsuspende ng tricycle ban na bahagi lamang ito ng Balik Eskwela program. Para sa Suter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.